Uhm. Ukur mungkin ukur. Cardinal Nila ewah anakana mapi kalam jawal mas an supada anak peis عظيم. العظيم. قولي. <applause> العظيم. إس. عظيم. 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 أيوة. هار. هار. إيوه عشان تسوي ‫תודה רבה. ‫-תודה רבה. ‫-תודה רבה. ‫ ماما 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 ماما

Bukankah ini untuk membuat kartun? Tidak. Terima kasih. Terima kasih. Leluhur, saya ingin menjaga diri anda. Saya ingin menjaga diri saya hadap ni ada sorry go. Saya duduk. Oh, mesti. Kita sah yang hagnom, kita sah. Mau pilih, mau sabah. Sabah, ya lab, Anak insin. Hello, Jenis.

Kau dah lahap, oh tak, tak ada tak pas. Habis okay. makin tak ada lagi. Anak hot, ada anak hot ada, mereka ada sih so. hmm. jilid. <tip> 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 Y más la Gerald, iba niya. Tinago ko kasi may amo. Tinago ko Gerald kasi may amo. Mamul, Mamul. Mamul. Bapak ini punya. Bapak. Eh, Abi, Pak. Bung, kita. Amis, Pak. Bapak, semua, Dia ada itu. Enggak bisa sama mana. Ini gua gasin di boy bola. Ya. Tolong kok bocor. Leo, Leo, Belle. Anh yêu các em, un pun ke anak yang ai anu nama apa kepati. Lalamustakin. Ini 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 teman cerita pokok Kasi kung magkakapatag siya ng lalaki. Sa kalalakotake ng mga babaeng ito. Hindi sila magkakagod. Kawawa lang yung bunso. Gusto niya, iba. Kawawa yung bunso pag alam ganyan, pag maliliit. Naku po. Lalamotake ng mga malalaki. Pagpasapasahan. <laughs> Ayun. Madali lang naman yung sila kung ano, baby. Alam mo ba? Ah, sabi nga ng mga Arabo, hindi ka marunong gumawa. Sumuturuan kita. Magaling ang Arabo gumawa. Nanulaw ko yung ano, nakita ko dun sa sa video, sabi ng isang Arabo, hindi ka marunong gumawa. Sumuturuan kita. Ay, oo, oh, ang Arabo. Love me, shout out, love me. Shout out. Nakatago ako kasi nandito yung amo kanina. Shout out, love me. Shout out, kumusta na? Kumusta na? Nag-update lang ako ng aking channel, ta. Medyo, ano na. Shout out, love me. Bakit? Umiyak ka naman po. Or... Hindi, ano um, lang, na naiyak lang siya kasi masakit. Sabi ko, okay lang umiyak kung nasasaktan kasi pag umiyak, parang mahimas-masan yung sakit. Huwag lang yung nagkakaroon ng toyo. Ay, ano ba mo, dadali? Eh, ano eh, nasasaktan siguro na Hirap siya. Kaya ganun. Nakita na natin yung post ni, ano, mga pamatid

Kaya yung binayad nyo, sobra-sobra pa yun. Sobra-sobra pa yun. Yun din pinabibili ni Chachi. Hindi na daw siya magbe-birthday. Mm. Ng e, 18. Ay, Mio. Yun na si Uso ngayon, Mio. Oo. Oh, eh sabi ko. Naman. Tapos na sa graduation niya na. Ay. Eh. Marunong ba siya mag-drive? Oo naman. Oo, marunong ba siya mag-drive? Gusto po yun nga sa akin, ko eh, din doon isang beses na dyan, Bong, yung anak mo, si Chachi, ang tuloy-tuloy mo patakbo, wala pang ko po. po. Eh, yung na nakakatakbo. Yung matulog mo patakbo, Diyos ko. Yan ako nakatakbo. ko sa kanya, di pa siya nagtitisad kung saan siya magkaaral, Diyos ko, yung ate niya. Yung bahala siya sa buhay niya. Pag doon daw siya sa ano, sabi ng ate niya, kukuha na ng ate niya ng rentoon para doon sila sa malapit sa school. Kung sa kabitin naman, di eh, okay lang. Eh, bakit ba siya pinag ni Pakla? Ayaw niya doon. Gusto gusto niya sa main campus, sa pinakamalaki. Shout out to Smart Family. Shout out to Smart Teacher. Kumusta na dyan, teacher? Ang teacher ng YT. Shout out, love me. Love me, 202. Ayaw, ipagamit ko yung kanyang, ano, ito. Bakit malaki, malaki kasi yung, mo po, yung ano, uh -oh. Mm -hmm. Thank you sa paharang-harang mo dyan. Salamat sa paharang. Salamat sa tusok-tusok. Yan namin nabibili ni Chachi. Ni yung umutuang. Ano wala pa nga siya ng 18 sa isang taong tawang 18? Kano, magkano kaya yun? Yan, yan ang gusto sa akin po. Ibibili e, ko nga. Oh, eh. Ibibili ko nga din yung ano nun, yung anak ng taba pag nasa Pilipinas na ako, eh, pag 21. So, sabi ko, ibibili eh, ko din yung anak niyang bunso nun, no, nag ako sa pera niya pag na Kaso wala pa ako sa Pilipinas, pero makapag ipon ng pera ni taba. Ibibili ko yung anak niya, regalo ko sa 21. Yeah. Pero next year pa naman mag-21 yun. Next year pa lang ba? next year pa lang. Sa Philippines na ako ng ilang buwan. December yun, December 7. Kasi, nahihiraman niya lang yung motor ng tatay niya. Nag-repeat siya, nagkakanta talaga. Sabi ko, mabuti may motor yung bata, para hindi kayo lang lagi nag-aano. Nagkakamuli bata. Ayaw ko yung gamitin yung ano mong iyan, Tatay, no. napapangitan ako. Man, ma. Iyan! Bakit? Basta hindi ko gusto. Luma na kasi nung bago, gustong-gusto ko. Eh wala na kasi. Ano naman! Nasty! Nanaw naman! Nanaw naman! Papupunta siya ng bigala? Ha? Akala ko, pupunta kasi papabili ako ng, ano, ng sabon na dab. Hindi magkakasya yung sabon kong dala. Sa islang naman yung dab eh. siya? spaghetti. Bumili daw ng amo mo ng ano, sambusa. Bumili daw siya sambusa. Ah, Bumo alam daw ng syurba. Ah. Uh, Bumili daw siya sambusa. Bumo daw ng syurba. Anong syurba na Yung may kudar daw. Ay, sabi ko, Adas, ay, sabi niya, syurba, sabi niya. Magkumanong siya, tapos sabi niya, syurba Kuda, Kudal, abish, uh, ano yan? Ano yan? Ano nga yung patatas? Marasa yung patatas? Carrots lang mayroon. Ano, yung kusa? Sige, sige. Meron uh na tayo. Oo, -oh, yun na to. Pakain tayo sa inyo. Hello? Mamaya. Ờ, con nhát lại gân tay các bạn em ăn ổn thế nào đấy